Ito na yung ating pasta. Ibe-bake ko na lang. Yan yung cream cheese. Thickened cream. May cheese na siya. Butter. Yan ang mixture ko sa panglagay sa ibabaw. And then ito, yung dessert is muffin. Blueberry muffin. Tapos, eto. Meron tayong cauliflower. I-bake natin siya. Tapos, may nag-request ng gulay na sinabaw. Yung isda, piniprito pa. Yung ulo ilalagay ko dito sa sabaw mamaya. Yung parang ano, tawag doon, nakita yung kaibigan ko ng ano, ng tawag doon, sari-saring gulay ilalagay sa sabaw ng isda. Ang nakakabwisit is ito, matilamsik. Matilamsik ako sa mukha. O, di ba? Pak! Ganon. Tapos meron tayong ano mamaya. Ito yung tinatawag na minarinate ko ala Mang Inasal, chicken Mang Inasal. Nandito siya. Iluluto ko na pagka malapit na sila dumating for dinner para still warm siya pagdating, di ba? So, habang ano, para long, long hours yung ating pag-marinate niyan. So, iyon. Natilamsikan ako sa mukha. It hurts. It really hurts. Oh my God. Grabe siya. Tapos, ano, meron akong tawag doon, yung chicken na may potato. So, nandito siya, ready to fry na lang siya. May cheese to sa middle. Tapos, of course, alam mo naman, Pilipina kami. O, di ba? May butchi akong ginawa. Tapos, may purple yam yung tawag doon, yung mixtures ng aking tawag doon, malagkit. Tapos, yung sa loob niya, mayroon siyang sesame na giniling na matamis. Tapos, yung kamote na ginawa ko muna parang minatamis na kamote, minash ko siya. Yun yung palaman ng ating butchi. At diba? Ganda-ganda niya kasi ang ganda ng butchi. Ganun. Ayun. So, nilagay ko siya dito kasi nasa ano to eh. Kumbaga, nilagay ko sa ref. So, okay na siya. Medyo malambot na siya. Tapos ito, tamang-tama lang until for dinner. Ipa-fry ko to pag malapit na sila. O, di ba? Ganyan lang.